Formal nang inilunsad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang kampanya ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa isang proclamation rally sa Laoag City. Naganap ito nitong Martes, February eleven, kasabay ng unang araw ng campaign period para sa national candidates at party list groups. Ang alyansa ay binubuo ng mga kandidato mula sa iba't ibang partido, kabilang ang Partido Federal ng Pilipinas o P F P, Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas C M D, Nationalist People's Coalition o N P C, Nacionalista Party o N P at National Unity Party o N U P. Layunin umano ng alyansa na pagtibayin ang pagkakaisa ng mga kaalyadong partido upang maisulong ang kanilang mga adbokasiya para sa tunay na pagbabago sa bansa. Binigyang diin ni Marcos Junior ang halaga ng pagkakaisa sa nalalapit na halalan na aniyay hindi lamang nakasalalay sa dami ng miyembro, kundi sa matibay na paninindigan para sa kapakanan ng sambayanan.
Napakita. They are not here to oppose. They are here to propose.
Ipinagmalaki rin ni P B B M ang senatorial candidates ng alyansa, partikular na ang mga re-electionist. Kumpiyansa niyang sinabi na hindi na nila kailangan ng pagsasanay sa Senado dahil batid na nila ang kanilang tungkulin, gayon din ang pangangailangan ng mamamayan.
Ito po ang hin- na hinaharap namin sa inyo, ang pinakamagagaling na Pilipino, pinaka, pi, pinakamasipag na, ser- na nagsiserbisyo publiko, at ang buong buhay nila ay itinaya na nila hindi lamang para sa kapakanan ng kanilang mga sarili, kung hindi po para sa inyo, para sa taong bayan, para sa Pilipino, at para sa Pilipinas.
Samantala, kasama rin sa senatorial lineup ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ang mga veteranong mambabatas, dating opisyal ng gobyerno at mga kilalang public servants. Kabilang dito sina Interior Secretary Benhur Abalos, Makati City Mayor Abby Binay, Senators Pia Cayetano, Lito Lapid, Francis Tolentino, Imee Marcos at Ramon Bong Revilla Junior, former Senators Manny Pacquiao, Panfilo Lacson at Vicente Sotto the third, Deputy Speaker Camille Villar at former Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo. Francesca Perez, C L T V thirty-six News Intern.